Hello mga kakrongski! Ayan, panibagong video na naman tayo for today's. Ayan guys, gagawa ako ng chicken sandwich for today's video. Ayan guys, una ko nga dyan ginawa, hindi nyo na lang nakita dyan sa video kasi nga um, nakalimutan ko. Ayan. So, una kong ginawa guys ay kumuha ko ng chicken breast at hiniwa ko lang ito ng maliliit. Tapos, uh, minarinate ko muna siya ng mga pangpalasa gaya ng garlic, garlic, garlic powder, onion powder, cumin, at saka coriander powder, paprika, salt, at saka black pepper. So, ayan guys. Nilagyan ko muna to siya guys at hinalo sa manok at uh, kailangan ko siyang i-marinate ng fifteen to twenty minutes para guys manuot yung uh, mga spices dyan sa manok. So, yan talaga usually yung ginagawa ko guys pag nag, uh, nagluluto ako ng manok. Mina, kahit sa kabsa, minarinate ko muna yung mga spices dyan sa manok. Ayan guys, halo-halo lang natin siya, yung mga spices. Hindi nyo na talaga nakita guys kasi nga hindi ko napansin na hindi pala siya kita sa video. So ayan, siniset aside ko muna siya and then nagisa na ako ng bawang at saka sibuyas dyan guys. At pagkatapos nga yung siniset aside nating manok, ayan, nilagay ko na, hinalo-halo at hayaan lang muna natin ma mawala yung tubig sa manok. At pagkatapos, nilagyan ko din siya ng mga spices. Kung ano man yung uh, spices na nilagay ko doon sa sa manok guys, nang minarinate ko siya, yun din yung ginamit ko sa paglagay dyan ng spices dyan sa manok. Pagkatapos dyan, syempre, hindi mawawala yung ating uh, pampalasa na chicken cubes. Nag-add na rin ako ng carrots at saka bell pepper. So, optional lang to guys kung gusto nyo lang naman. Sa amin talaga nag-a-add kami dyan para pangpadagdag kulay at saka lasa din sa manok. And then, pagluto na yung ating manok, ayan, mag-add tayo ng cooking cream at saka, ayan, cheese. So, tansyahan lang yan guys. Hindi masyadong marami at saka hindi yung konti. Yung sakto lang, magmo, magmo-moist yung ano, yung manok natin. So, ayan, pag ganyan na siya, ayan, pwede na natin siyang ilagay sa ating uh, sandwich. So, after that, ayan, mag, mag-a-add lang ako ng cheese guys, sliced cheese. Ayan, para maging creamy pa ang ating sandwich. Ayan, um, may, iba-iba yung paggawa ko dito guys kasi yung may mga, may alaga ako na ayaw niya yung tinitoast yung bread. May alaga naman ako, gusto niya toast yung bread niya. Ko, ayan, tinost ko muna bago ko siya ilagay sa, bago ko ilagay yung chicken. So, ayan, hiniwa ko lang. Ayan, tapos na po. Ayan, I hope you enjoy.